Kumusta muli mga kakripi? Ang kwentong ito ay nangyari taong nineteen ninety-five sa isang lugar sa probinsya ng Palawan. Minsan isang dapit hapon, habang nakatambay kami sa kalsada ng aking kinakapatid, ay dumating ang aming isang kaibigan na babae, lula ng pampasaherong jeep mula sa bayan. Nakiusap sa amin na magpapahatid sa kanila sa kabilang barangay. Ang lugar nila ay ang susunod na barangay. Noong mga panahon na iyon ay hindi madaanan ng mga sasakyan ang patungo sa kanila dahil sa sira ang kalsada. Kaya lakad lamang talaga ang gagawin patungo sa kanila. Aakyat at bababa pa ng bundok bago marating ang naturang barangay. Habang naglalakad kami, ay panay ang kwentuhan namin dahil alam naman namin tatlo na merong kababalaghan ang nangyayari sa bundok na aming dadaanan. Nang makarating kami ng baryo, ay nagpasalamat siya sa amin at kami ay pinakain muna ng hapunan sa kanila. Habang naghahapunan ay nagkukwentuhan kami. At nang makapagpahinga na kami, ay nagpaalam na kami na kami ay uuwi na. Dahil lumalalim na ang gabi at kami walang dalang ilaw o flashlight man lang ng mga oras na iyon. At kami ay nagpasalamat dahil maliwanag ang buwan at iyon ang nagsilbing ilaw namin habang kami ay naglalakad. Habang kami paakyat sa bundok, ay nananalangin kami na sana'y walang mangyari na kababalaghan o maengkwentro na kakaiba. Pero noong sa kalagitnaan na kami ng bundok, ay meron kaming naririnig na parang gumugulong na mga bato na sa pagkakarinig namin ay malalaki dahil ang mga nadadaanan ng mga kahoy ay nagsipsipagtumbahan. Tumigil kami sandali at pinakinggan maigi, pero huminto din ang mga paggulong ng mga bato na aming naririnig. Kaya ang aming ginawa ay ipinagpatuloy na lang namin ang paglalakad Sa takot ko na baka tumakbo ang aking kinakapatid, ay hinawakan ko siya sa pantalon ng maigi at sinabi na huwag itong tatakbo. Pero patuloy pa din ang aming naririnig. Nang makarating na kami sa tuktok ng bundok, ay saka lamang huminto ang aming mga naririnig na gumugulong na mga bato. Nagmamadali na kaming lumakad pababa ng bundok. At nang makarating kami ng baryo, ay saka lamang kami nakahinga ng maluwag at ikinuwento namin sa ate ng kinakapatid ko ang nangyari sa amin. Ayon sa kanya, marami nang nakaranas ng kababalaghan sa lugar o bundok na iyon. Pero sa paglipas ng panahon ay wala nang may nakaranas na muli ng kakaiba o kababalaghan sa lugar o bundok sa pagitan ng dalawang baryo. Maraming maraming salamat po sa pakikinig ng kwento na ito. At maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.